Hi everyone, this is your host. My name is Waray. Time check tayo. 10:56 ng umaga dito sa amin and we're getting ready for a mass. Importante po sa atin yung magsimba everyday dahil isang araw lang yung hinihingi sa atin ng Diyos na magsimba tayo, kaya sama-sama po tayo magdasal. Ipagdasal natin ang ating bansang Pilipinas. At alam niyo ba, ngayong umaga lang, sabi ko nga, bawat gising natin may kakaibang mga pangyayari sa Pilipinas. Tulad nung sinabi ni Senator Imee Marcos. Nabasa niyo na ba? Very breaking news. Kasi mismo na ang kapatid ng Pangulo ang nagsabi na may hihirangin na ombudsman bukas. Ito oh, basahin natin ha. Super Ate mismo ang nag-post. Sabi niya dito, "Just in, Remulla as ombudsman. A dark day for accountability." O, di ba? So hihirangin nila yung maraming kaso na isinampa. Ang sabi dito, "Indeed, the nation wears black one more morning, fearful, stripped of hope, as politics and blatant disrespect for the Constitution and threaten to destroy the last pillars of accountability. On Monday, Boying Remulla is said to be appointed as ombudsman, as a move many see as forced and unjust. How can the guardian of justice be someone facing pending cases and questions of integrity? The ombudsman should stand for fairness and honesty, not political favor. As Senator Imee Marcos warns, this is more than a protest. It is a cry for the nation and defend what remains of its moral institution. Lord, deliver our country from the darkness." So meron siyang official statement si Super Ate. Kaya nakakabahala ito kasi nga, 'di ba, kasasampa lang ng kaso ni Senator Marcoleta dahil sa wala siyang integridad bilang magiging ombudsman officer. Unang-una, ang lakas ng kanyang yes doon sa pagsabi ni Senator Erwin Tulfo na sometimes we can bend the law in order to please the people. And is that right o am I right, Mr. Secretary? At sinabi ni Remulla na yes. So, ibig sabihin, hindi pa siya nakakaupo sa ombudsman, kaya niya nang baliin ang batas kasi mismo ang maling statement ng isang senador ay kanyang pinaboran. Kaya ba nagkukumahog si Boying Remulla na mapwesto dito sa ombudsman dahil alam niya na wala namang batas na susundin sa pamunuan ni PBBM? Lahat naman ay pwedeng baliin sa administrasyon na ito. Anong klaseng bansa na tayo ngayon? Men in uniform. Kami po'y nakikiusap na mga OFW. Ano pa ang ginagawa ninyo? Mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, ano pa ang ginagawa ninyo? Tatahimik lang ba kayo? Hindi ba kayo magtatanong? Hindi man niyo ba ipapahayag ang inyong pagkadismaya dito sa pagiging ombudsman ni Boying Remulla na ang dami niya mga kaso at ang anak niya mismo ay pinalaya na sangkot sa pinagbabawal na gamot? Ganito na ba tayo kababa? Ganito na ba tayo ka accepted na ba talaga natin ang patakaran o kalakaran ng gobyerno na ganito na lang? Na sila na lang ang mamamayagpag at ang maliliit na mga mamamayang Filipino ay wala nang role? Wala na tayong role sa lipunan? Bahala kayo dahil kayo ang nandyan sa Pilipinas. Kung hindi kayo kikilos, kung hindi kayo magpapakita ng inyong pagkadismaya at hindi kayo magkakaisa, ganun talaga. Hanggang doon na lang tayo sa pagtitiis. Ito ngayon na DOJ na si Boying ay magiging ombudsman, sigurado na yan. Namamayagpag ang kanilang mga kagustuhan. At ito rin ha, dahil hindi ko ito hahabaan na video dahil magsisimba kami. Si Ping Lacson ay hindi ko alam kung meron na siyang official statement dahil hindi pa ako nag-research. Hindi ko pa napapanood na mismo galing sa kanya. Pero may nababasa ako sa mga Inquirer, sa mga post ng ibang media, na si Ping Lacson is willing to sacrifice his chairmanship as BRC chair. So magbibitiw siya sa Blue Ribbon chair at bahala na daw sila mamili kung sino dahil nga doon sa kanyang mga kasamahan sa Senado na some of them are already dissatisfied sa mga performance ni Blue Ribbon Chair Ping Lacson. At another breaking news, yung sinabi ni Nick Conte doon sa kanyang interview sa isang media, 4 hours ago ko lang napanood na talagang merong warrant na ilalabas kay Bato de la Rosa at hindi daw ipoproceed ang trial kay PRRD hanggat wala si Bato de la Rosa. So see, ang daming ano ngayon, ang dami ngayon mga nakakalungkot na mga pangyayari sa ating bayan dahil halos lahat na ay naging diktador, lahat ay sunod-sunuran na. Wala na tayong boses, wala na kayong boses dyan. So ngayon na aarestuhin si Bato de la Rosa at i-ICC. At ano pa, impeach na ang VP Sara, that's the next plan. Kasi paubos na ang mga kakampi nilang senador na boboto sa yung mag-a-acquit sa VP Sara in very soon, February na, dyan nila yung bubuksan yung naka-archive na impeachment articles. So, aywan ko kung ano ang inyong mga plano dyan sa buhay. Kung hindi kayo sasama dito sa pagkakaisa para sugpuin itong mga anomalya sa bayan, kayo din ang magsasuffer dahil kayo ang nandyan. Dapat kumilos kayo, makiisa kayo at huwag ninyong hayaan na manungkulan itong mga may kaso sa ito si Remulla at itong pag-aresto kay Bato, isa na namang itong division, isa na naman itong pagkakagulo-gulo sa Pilipinas dahil another citizen to be surrendered sa ibang bansa na meron naman tayong mga functional judicial court. Kung si Teves nga diyan ninyo inaano, diyan siya hinatulan at diyan siya nagsasuffer ngayon sa kanyang kasalanan kung meron man, dahil hindi pa naman napapatunayan o hindi pa talaga formally binasahan ng kanyang mga charges. Bakit hindi gawin kay PRRD yan na pauwiin at dalhin dyan sa court natin at dyan siya i-trial? So yun po yung mga tanong na bakit si Teves ginastusan, nag-hire pa ng mga private air ano asset ng ibang o ginamit ang gobyerno na air asset para lang sunduin si Alice Guo at ito rin si Teves para dyan i-trial. Bakit ang mga kapwa natin Filipino na nagsilbi sa bayan, lalo na sa pagsugpo ng droga, ay ipapadala nyo sa ibang bansa? Katulad ni Bato, i-send to ICC.
Instead na diyan i-trial para diyan maintindihan ng mga tao kung talagang mayroon silang nilabag sa human rights. So, very sad every day. Every day ito po ang bigat na dinadala ng bawat Filipino na walang boses na ipaglaban ang kanilang karapatan. Anyway, I'll see you later kasi nga magsisimba kami at mag-i-edit pa ako. So, bye-bye for now. I'll see you again later.